Samantala, tunghayan natin ang mga naging aktibidad ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayong linggo kung saan kinilala niya ang mga bayani ng ating bansa, kabilang na ang mga sundalo na nakipaglaban sa grupong Abu Sayaf. Narito ang ulat.
Sinimula ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang linggong ito sa pamamagitan ng pagkilala sa kabayanihan ng mga magigiting na sundalong Pilipino sa ginanap na paggunita ng National Heroes Day. Tulad ng nakagawian, pinangunahan ng Pangulo ang pagtataas ng bandila ng Pilipinas sa libingan ng mga bayani. Sinundan ito ng pag-alay ng bulaklak sa dambana ng mga bayani, kasama sina Vice President Leni Robredo, Defense Secretary Delfin Lorenzana at A F P Chief of Staff Ricardo Visaya. Sa kanyang talumpati, binigyang parangal ng Pangulo ang mga sundalong nagbuwis ng buhay noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kahanga-hanga aniya ang kanilang kabayanihan, lalo pat hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataong mag-alay ng buhay para sa bayan.
I dedicate again in front of the brave Filipino soldiers who died for us, and we continue to honor them.
Determinado ang Pangulo na pairalin sa bansa ang isang payapa at maunlad na Pilipinas sa pamamagitan ng pagsusulong ng usapang pangkapayapaan katulad ng sa C P P, N P A, N D F. Pinapurihan na rin ng Pangulo ang mga nasa likod ng negosasyon sa usaping pangkapayapaan.
It was really the order that was uh, besetting us day in, day out. And because we have so many fronts to face. I was, before my inauguration, a man in a hurry. I wanted the peace talks to start at the very first year of my term. And I'm just a bit uh, happy, but not so, that we have been able to establish a working relationship about peace with the Communist Party of the Philippines. I was informed by our uh, representatives, uh, Dureza and Bello, and here with the Secretary of Foreign Affairs, uh, Jun Yasay, that everything is going smoothly and uh, we might hear some definite results in the coming months before December. I pray to God that it will continue as peacefully as we have hoped for.
Inihayag din ng Pangulo ang magandang balita na four point seven billion pesos ang ipalalabas ng gobyerno para sa mga hindi nabayarang benepisyo ng mga naiwang byuda ng mga sundalo at A F P retirees. Kasunod nito, nanindigan si Pangulong Duterte na mas magiging matindi ang pagkilos ng gobyerno kontra iligal na droga.
I would destroy corruption in government. And it will be done.
Whether they like it or not, it will be a clean government at the end of the day. I said I will fight criminality and drugs. Most of the crim- criminal acts are really on the account of the drug menace. So, I will not relent. The campaign will be continuous, and I will be, as, as I have said in the campaign rallies all over the country, I will be harsh as I can ever be. When you fight a war, do not give me. I will finish this problem of corruption, drugs, and crime. And I hope at the end of my term, and even if it's
Ipinag-utos ng Pangulo ang dalawang milyong pisong patong sa ulo ng mga ninja cop o mga opisyal at miyembro ng P N P na sangkot sa illegal drug trade.
and so many of the ninjas, they call them, these are the police who are into it. So today I might be inclined to place a reward on their head, the members of the ninja or members of the police who are then protecting the drug syndicates in this country. I'm placing per head two million.
Hindi rin ito natinag sa babala ng mga posibleng kaharapin niya sa usapin ng United Nations dahil sa extrajudicial killings. Giit niya, nasa krisis ang bansa dahil sa iligal na droga. Araw ng Martes, kinilala ng Pangulo ang galing ng mga manlalarong Pilipino. Nag-courtesy call sa Pangulo ang tatlumpu't isang miyembro kasama ang team owner ng Foton Filipinas Volleyball Team sa Malacañang. December two thousand fifteen nang magkampiyon ang mga ito sa twenty fifteen Philippine Superliga o P S L na naging daan para makapasok ang Pilipinas sa twenty sixteen Asian Women's Volleyball Club Championships. Idaraos ito sa Alonte Sports Center sa Biñan, Laguna simula September three hanggang eleven. Nalalahukan din ng volleyball teams mula Vietnam, Hong Kong, Thailand, North Korea, Iran, Japan, Kazakhstan, Indonesia, China, Malaysia, Chinese Taipei at ang Pilipinas.
But anyway, uh, from the looks of it, uh, mukhang manalo na tayo. Pati ito sila sa likod. Oh, wow. Ah, sure winner. <laughs> May reinforcement. Galing saan sila?
From the U S.
Oh.
Our imports uh, tournament allowed to
Cheating. Ah, to enforce. Uh, you, must, you must be superstars in your place because uh, you're the coveted players out there.
We won the championship last
Best of luck, best of luck.
Sumunod na araw ay sinalubong ni Pangulong Duterte ang isandaan at dalawamput siyam na O F Ws na nagbalik bansa mula Saudi Arabia na nawala ng trabaho dahil sa patuloy na nararanasang oil at financial crisis sa gitnang silangan. Ayon sa kanya, naiwan sa Saudi ang mga legal expert ng Pilipinas para asikasuhin ang mga nakapending na dokumento para makuha nila ang kanilang unpaid salaries. Ilan kasi sa mga O F W ay may dalawang taon nang hindi pinapasahod at nakakakuha ng ibang benepisyo.
You know, uh, nung umpisa pa lang ito, pag uh, nung assume ako ng office, gusto ko nang pumunta doon. Kasi nababasa ko na yung, may, lumalala ng lumalala yung problema as the, at each day passes by. And last uh, two weeks ago, sabi ko sa kanila, I will leave for uh, Riyadh within seventy-two hours. Hanapan ninyo ako ng eroplano pati pera. Uh, actually, you have to inform the embassy of uh, Saudi Arabia. But for the nuances, uh, hindi naman nila sinabi wag. Ang totoo, sabi nila na okay man, uh, hindi ka naman kailangan pumunta dito kasi lalabas na wala naman silang ginagawa. So, kailangan pumunta pa ako. Parang hindi maganda tignan.
Bukod sa livelihood package na inihahanda sa kanila, sinagot na rin ng Office of the President ang edukasyon ng mga anak ng mga ito sa state colleges at universities.
So ngayon, uh, take time to uh, reassess yourself. Maybe you can, uh, we are starting to, saan si ano? Itong small, uh, uh, medium and small enterprises, nag-uumpisa na ako. Binuhusan ko ng pera yan. Mak- makahiram ka, but you have to go to the Department of Trade. Mahusay ang tao dyan. Yung nagdala nga ng gogo negosyo noon. Uh, makahiram ka ng pera at makapag-start ka ng negosyo mo. But I really do not know the wherewithal of how to get it, how many persons should be granted. Pero meron yan. Take advantage of it. It's for everybody. Uh, yung small scale.
Pinagkalooban na rin sila ng Pangulo ng konting tulong pinansyal para makauwi sa kani-kanilang lalawigan. Kaugnay naman ng kanyang kauna-unahang official international working trip, binigyan ng final briefing si Pangulong Rodrigo Duterte para sa nalalapit na partisipasyon nito sa twenty-eighth at twenty-ninth ASEAN and Related Summit sa Lao People's Democratic Republic.
Si Director Zaldy Patron ng Office of ASEAN Affairs ng Department of Foreign Affairs ang nagsagawa ng briefing sa Pangulo sa Malacañang. Sa panayam ng media, sinabi ng Pangulo na pinaghahandaan na rin niya ang una niyang pagdalo sa pulong bilang Pangulo ng Pilipinas. Kabilang sa mga dadalo ang mga world leader na sina U S President Barack Obama at Russian President Vladimir Putin, pati ang ibang leader ng China. Nagpahayag ng kahandaan ang Pangulo na makausap si Obama sa naturang event.
You can wish any topic at all, and I'm ready to talk to him.
Are you, are, are, uh, sir, just to clarify, are you willing to meet with him in Laos?
To talk to him?
Opo.
Of course.
Sir, the, uh, the U S wants to bring up the human rights issues with you. Uh, are you willing to discuss that, and what do you intend to do?
Depends uh, to what degree. You must, uh, because they must understand the problem first before we talk about human rights.
Mm.
I would insist, listen to me. This is what the problem is. Then we can talk about human rights.
Kinumpirma rin ng Pangulo ang pakikipag-usap nito sa lider ng China sa harap ito ng mainit na usapin ng West Philippine Sea.
Well, I, at this time, I'm talking with China, and uh, China wants to talk to me, bilateral.
Opo.
If it's good, and if it's uh, to the advice of my team, the military, the police, and these guys at likod ko, uh, they would say, larga tayo. It's always a cabinet uh, decision. It's a cabinet decision.
Excited na rin aniya ang Pangulo na makausap si Russian President Vladimir Putin. Bukod sa Laos, bibisita rin ang Pangulo sa Brunei at Indonesia. Kasama sa agenda ng Pangulo ang pakikipag-usap kay Indonesian President Joko Widodo upang matulungan ang Pinay O F W na si Mary Jane Veloso na kasalukuyan pa rin nakapiit sa Indonesia sa salang drug trafficking.
Punta mo ng Brunei, Laos, tapos Indonesia pabalik. Meron din tayong priso doon, marami. Drugs, pati si Veloso. Ewan ko kung anong, I'm praying that I could do something for her.
Sa ibang balita, nanindigan si Pangulong Rodrigo Duterte na gagawin ang lahat ng paraan para matamo ang kapayapaan sa Mindanao kasabay ng paglansag sa bandidong grupong Abu Sayaf. Kinumpirma ng Pangulo ang kanilang pag-uusap ni M N L F Founding Chairman Nur Misuari para sa hangad na kapayapaan sa rehiyon.
We talked last night sa, nandun ako sa opisina, and uh, I suggested to Nur Misuari about his problem that there is a pending warrant for his arrest.
And I told him, Nur, I have no intention of detaining you or placing you in the custody of the government. You can simply walk out there, ask any soldier and police to escort you kung saan ako, mag-usap tayo. But he wants uh, Kuala Lumpur in front of the O I C and some of the, well, uh, mga tao niya sa Bangsa Hulo, Bangsa Tausug. Bangsamoro yung sa Bangsa Tausug to sila.
Muling binigyang diin ng Pangulo na hindi niya pahihintulutan ang mga karahasan ng Abu Sayaf. Nagpapatuloy ang operasyong militar sa Sulu laban sa bandido. Wala rin nakikitang dahilan ang Pangulo para magdeklara ito ng state of emergency.
Now, it's just a punitive police action by the security forces of the government. The magnitude of the trouble there does not warrant anything except the industry of the A F P and P N P. Pagod lang yan. Uh, and we do not, uh, at some point in time,
Matapos makaharap ang O F W sa N A I A, agad na tumulak ang Pangulo sa Zamboanga City para personal na makiramay sa pamilya ng labinlimang sundalong nasawi sa operasyon. Bukod sa pagsaludo, humalik pa ang Pangulo sa larawan ng nasawing sundalo. Sa kanyang pagsasalita sa Western Mindanao Command Gymnasium, nagpahayag ng pagkadismaya ang Pangulo sa brutal na pagpatay ng mga bandido sa mga sundalo. Ipinaabot na rin ng Pangulo ang tulong sa mga sundalo kung saan ipinag-utos ang pagtanggap sa trabaho sa gobyerno ng isa sa bawat pamilya ng nasawi. Handa rin aniya ang pamahalaan na isailalim ang mga ito sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps.
pakiusap ko, kung away lang man, fight. But do not add uh, grief to the family by destroying the body. K- kailan man, hindi talaga ako papayag na gagawin ng gobyerno yan. Hindi talaga ako papayag yung brutality, cruelty ng gano'n. Sabi ko, isang bala lang, iwanan mo na. Kung nalaman mo, patay na. So, I hope that nakinig lahat. May four P's, kaya kinukuha ko yung pangalan ninyo. Ang asawa kailangan magkatrabaho. Uh, either national or local. Basta hanapan ng trabaho. But preferably sa national. I share my grief. Not only to the foreign, everybody who died.
Nakikiramay ako sa pag hindi natin pagkaintindihan. We want to end this war. I do not want to continue even for a day, sana.
Samantala, dinalaw rin ng Pangulo ang mga sundalong sugatan sa operasyon sa Camp Navarro Hospital at Ciudad Medical sa Zamboanga City. At nitong Biyernes, pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang paglunsad ng Davao International Container o D I C T sa Panabo, Davao del Norte. Ang D I C T ang naitalang pinakamodernong port terminal sa buong Mindanao. Sa kanyang talumpati, natalakay din ito ang issue tungkol sa West Philippine Sea.
But since we are a small uh, country, we cannot match the arms and armaments and the weaponry of China. So at this time, take out war as an option. If there is no war, there is only one thing that we can do. China says it is not good to go to war because so many reasons. But ours, frankly, going to the brass tacks, going to the minimum, ano yan? Hindi talaga natin kaya. Going to be a massacre. So, hold muna tayo. Let us find out uh, how we go about, I said, navigating the stormy waters there. But I'm sure, as your president, hindi ko kayo ipapasubo. Pero hindi ko kayo ipapahiya. There will be a time when I have to make a stand. And have to make it clear to China that, you know, every time you talk about sole ownership or even entitlement there is something which is totally unacceptable to us.
Para sa P T V News, Sweeden Velado.